Isang mapagpalang araw na naman, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, natin po itong kukunin sa may Kawikaan, Kabanata 20, talata 29. Ang sabi po dito, <clears throat> karangalan ng kabataan ang kanyang kalakasan. Ang putong ng katandaan, buhok na panay uban. Sa English translation, sabi doon, "The glory of young men is their strength, but the splendor of old men is their gray hair." So mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos o ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. So habang naghihintay ako kay Sister Wife, no, para sa kanyang <clears throat> ano nga to, yung para sa allergy, no, allergy test. So andito lang ako sa parkingan. So while waiting, pag-aralan natin itong mensahe ng Diyos na ito. No, sabi doon, karangalan ng kabataan ang kanyang kalakasan. Pag sinabi natin kalakasan, hindi ito naka tukoy lang sa lakas ng tao. Yung kaya mong magbuhat ng 50 kilo, ilang sakong bigas, o ilang kilong mga heavyweights na mga barbell or dumbbell na kaya mong buhatin, no? Pag sinabi natin kalakasan is yung ano eh, yung fame mo, no? Yung kung saan kayo ano, yung kasikatan mo, yung kagalingan mo, di ba? Kung sa eskwelahan, ikaw yung pinakamatalino, no? So siyempre kung ikaw yung matalino, siyempre kalakasan mo yan eh, no? Kunyari malakas ka sa subject na math o kaya ano man subject, no, na doon ka nag-excel, so yun ang kalakasan mo. Kung sa mga sports, no, katulad ng kala Pacquiao, no, yung time ng kanilang kalakasan, siyempre, medyo nandun pa rin naman yung lakas ni Pacquiao, pero siyempre, iba na yung liksi niya, yung bilis niya, tsaka yung ano, siyempre nag-iiba na rin yan habang tumatanda ka. So, makita natin yung pagkakaiba, no, ng medyo kabataan niya pa, makita natin yung kanyang kalakasan, no, kahit sino yung iharap mo sa kanya, talagang ano, makita natin yung power punch niya talaga, no. Pero siyempre habang tumatanda, meron talagang changes, no. Kung sa mga basketballista, 'di ba? May mga mahuhusay talaga, magagaling, no? Katulad kala ala time nila Alvarentos na dati, no? Sino pa yung mga ano, yung mga kasikatan pa dati, 'di ba? Kala Michael Jordan, 'di ba? Yung kabataan nila talagang ano, yun ang kalakasan nila, 'di ba? Na talagang yung kasikatan ng panahon nila. So ito yung ano eh, ito yung parang ano mo, yung karangalan mo eh. Habang bata ka pa, talaga namang marami ka kasing mas magagawa eh, no? Kapag bata ka, kasi nga pag nagkakaedad ka kasi, ano nga to? Yung utak natin tsaka yung katawan minsan hindi na nagko-complement. <laughs> Amen? So minsan kasi siyempre pag bata ka, yung isip mo tsaka yung katawan mo, pag meron kang gustong gawin, no? Kunyari sa sports, 'di ba? Kasi mas flexible pa kasi yung katawan mo eh. 'Di ba? Tsaka yung endurance mo nandun pa rin, 'di ba? So siyempre, yung kung ano yung nasa utak mo, kunyari magle-lay up ka o sisipa ka ng mataas o kaya magtatumbling ka. So yung katawan mo sumusunod pa kasi ano pa eh, kabataan mo pa eh, no? Pero pag nagkakaedad ka na, siyempre, minsan yung gumagana na lang, utak na lang, no? Hindi na yung katawan. <laughs> Pero siyempre, ang kagandahan lang kasi doon is nagiging ano ka na, nagiging mas wiser ka na eh, no? Pwede mo namang, tawag nga dyan, veterans move, no? Yung ginagawa mo na is veterans move. No? Pero hindi yung katulad ng veterans na nagdadaya na lang sa sports kasi nga, o kaya nangahawak na lang, o kaya dinadaya yung laro kasi nga hindi na makatalon ng mataas, no? So iba na iba 'yon, no? So ibig sabihin kasi the more ka kasi kapag tumatanda ka, more yung experience mo na. 'Di ba? Yung puntong ng buhay, ibig sabihin is yung puting buhok mo is yung eksperyensado ka na, no? Marami ka nang alam. Yung alam mo na yon, pwede mo nang ibahagi naman yon doon sa mga susunod sa iyo, 'di ba? Siyempre yung kasikatan mo, tulad kila Pacquiao, siyempre yung mga natutunan nila ay ano yun eh, hindi mo pwedeng baliwalain ng mga baguhan sa boxing, 'di ba? Kasi may record siya eh, no? Tsaka nasa Guinness World of Record siya eh, 'di ba? Kaya 4 pound king, no? May anim siya na, kung di ako magkamali, 'di ba? May anim siyang ano to, na belt, 'di ba? Sa different division. So makikita mo yung experience niya, yung kalakasan niya na yon, magiging karangalan pa rin sa kanya yon eh, di ba? Sa pagtanda niya, nare-recognize yung kanyang mga ginawa, no? Hindi katulad ng iba na hindi na ano, yung parang ano, may iba kasi na sumikat pero ang problema is nang tumano, hindi na sila masyadong napapansin din, 'di ba? May mga ganun din naman, no, na yung kanilang kasikatan hindi rin na nagtagal, no? Kasi minsan nasira din, di ba? Kaya yung kanilang kasikatan hinaluan nila ng kalokohan, di ba? <laughs> So bandang huli, hindi na yung kasikatan nila yung naalala kundi yung kanilang kalokohan, di ba? So dito, siyempre hindi natin masasabing karangalan yon kasi bakit? Kasi yung naalala sa'yo yung kalokohan mo. <laughs> <laughs> Di ba? Ano naman ikararangal mo doon, yung kalokohan mo, di ba? Hindi mo naman ikararangal yun. Minsan nga, ikakahiya mo pa nga yun. <laughs> Sa lalo sa kung may mga anak ka, di ba? Kung ano na yung pinagagawa mo ng kalakasan mo, ng kabataan mo. No? Kaya ano pa rin doon is habang malakas tayo, gawin pa rin natin yung ano eh, yung tama eh. No? Kasi pagtanda mo kasi pag puro mali yung ginawa mo, hindi mo rin masasabi na kahit pumuti yung buhok mo, totoo sinabi ng Bible, yung puting buhok, yung gray hair is glory mo yon pagtanda mo. Pero siyempre, depende rin yung sa ginawa natin nang malakas pa tayo, ng kabataan pa natin, di ba? Eh, yung nga sabi ko, kung puro kalokohan, kasamaan yung pinagagawa natin, so walang ano, hindi mo masasabing karangalan yung puting buhok, di ba? Ang ano kasi doon is, katulad nga, yung kasikatan mo, ginamit mo yun sa tama, hindi siya mababaliwala kasi, no? Hanggang sa pagtanda mo, dala mo yung putong na yon, di ba? Hindi na kahit hindi ka na kasikat, pero meron kang ano, meron kang legacy, meron kang napatunayan, at yung napatunayan mong yon hanggang sa pagtanda mo is maaalala yon. Di ba? Kahit yung mga katulad yung mga ano, yung mga dating hindi nakakilala kay Michael Jordan, di ba? Pero pag napapanood nila yung mga moves ni Michael Jordan, talagang mapapahanga rin sila. Legacy kasi yun eh, di ba? So, makikita natin sa buhay natin, kaya nga habang bata tayo, may lakas pa, gamitin natin iyon, no? Para sa magbigay sa atin ng karangalan. Di ba? Karangalan. Kasi sabi nga, kahit yung magandang pangalan is karangalan na eh. Yung may malinis kang pangalan, karangalan na yon. Yung hindi mo babahiran yung pangalan mo kasi hindi lang naman ikaw yung makakabenepisyo niyon eh, pati yung mga susunod sa iyo, di ba? Kasi kung may naipundar kang magandang pangalan, marami magtitiwala sa iyo. In the same time, kahit yung mga anak mo, magtitiwala rin sila sa anak magiging anak natin. Kasi bakit? Kasi nakapundar ng magandang pangalan yung mga magulang natin, di ba? So, kaya nga napakahalaga, no, na sa ating kalakasan na ito, magdala tayo ng karangalan, hindi ng kahihiyan. <laughs> Di ba? Kasi kahit sinabi ng Bible na pumuti man yung buhok natin, ito yung karangalan natin, pero kung kahihiyan yung pinagagawa natin ng kalakasan natin, ng ating kabataan, so hindi na natin masasabi na ito ay nagbibigay sa atin ng karangalan yung ating katandaan. Diba? Kasi may mga tao nga sinabi, habang tumatanda, walang pinagkatandaan. <laughs> Diba? So, makikita natin mga kapatid, sa buhay kasi natin, the more kasi yung nagkakaroon tayo ng mga experience eh, diba? Sa buhay. Kaya nga sabi, may mababasa tayo minsan na yung tao is they work hard, no? Pero yung isa naman is they work wise, no? Wisely, no? They work wise.
So, yung iba, nagtatrabaho na talagang pinapagod nila sarili niya, pero pag dahil sa experience mo, so napapadali yung trabaho. Di ba? So, minsan, siyempre, katulad niyan, yung merong sira yung auto scrubber namin. O, dahil wala pa ako idea dati kung paano ayusin yun kasi walang masyadong tubig na lumalabas. So, tinignan ko na yung filter, lahat na, pati yung hose. No? Yung pala, may part pala doon na kailangan mo buksan na doon pala nagkakaroon ng barado. So, ang time na yun, so, tinignan ko yung maintenance kung paano nila gawin. So, meron palang bubuksan doon. Tapos, yun lang, yun doon, yung 2 months na hinintay namin yung technician na mag-ayos, inayos niya lang ng 7 minutes. No? So, makikita natin yung experience talagang napakahalaga. No? So, yun lamang, no, mga kapatid, na patuloy, no, sa ating kalakasan, gamitin natin ito na magbigay karangalan hanggang sa ating pagtanda. Yung ma-experience natin ay pwede natin ito maibahagi sa mga susunod na saling lahi. Wow. <laughs> So, yun na mga kapatid. At ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless us all. Hallelujah.